Ang tanong ni Lea ay, "Ma'am, nag-SS naman po ako, pero hindi ako nalalabasan. So, paano daw paraan para malabasan siya?" So, ano ito pag-usapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Sorry ha, kasi maulan po. Ang sagot ko dyan ay, Lea, hanapin mo yung pinaka nakakakiliti mo doon sa dako pa roon. Kumbaga, ikaw ay maghahanap, kikilitiin mo yung iyong sarili kung saan yung pinakamasarap. Kasi kapag ka halimbawa hawak ka lang ng hawak dyan, wala talagang mangyayari. Kasi kailangan makiliti mo at maramdaman ng pasas mo hanggang doon sa kaloob-looban ng bulaklak mo yung sarap at kiliti bago ka malalabasan. Kapag halimbawang nasagi mo na doon sa may pasas yung sarap at kiliti na dapat nararamdaman kapag ka halimbawang nasasarapan ka na, ituloy-tuloy mo lang doon. Huwag kang hihinto. Kapag huminto ka kasi, mawawala at mag-uumpisa ka ulit sa umpisa. Kapag ka halimbawang kiliting-kiliti ka na, ituloy mo lang. Huwag mong titigilan. Huwag kang magpapahinga kasi nakikiliti ka na. Kasi doon pa lang mag-uumpisa. Kapag nalampasan mo yung kiliting-kiliti ka na, kapag nalampasan mo yun, doon mag-uumpisa iikot yung nararamdaman mong sarap at malapit ka na niyang malabasan. Ganun lang ang ginagawa kapag kahalimbawang hinuhuli mo ang kiliti kapag kahalimbawang nag-SS ka. So, sana sagot ko na tama yung tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.